Good day mga kap! Welcome back na naman sa panibagong vlog. Samahan niyo ako muli sa aking paghahanap buhay bilang isang delivery rider at M C Taxi rider. At bago nga muna tayo magsimula, gusto ko muna kayong batiin ng belated Merry Christmas at Happy New Year. Ngayon ko lang din kasi naisip na hindi ko talaga kayo nabati. Sorry na, sobrang busy lang at focus talaga akong pumera nitong December. Kaya ang ending, ayun, baon pa rin sa utang. <laughs> At mabalik na nga tayo sa biyahe. Alas sais trenta na magsimula tayo sa paghanap buhay. At as usual, buena mano natin, North Park Araneta Avenue. Batch order nga pala yung unang deliver natin. Ibig sabihin, isang booking, dalawa yung hatid. Smooth lang naman yung naging deliver natin dito. Walang traffic at walang masyadong hintayang naganap. Kaya pag mga ganitong ganapan talaga, mas nakakagana mag-drive. Kumbaga kung ano yung nasimulan, yun yung magiging tempo ng buong biyahe mo. Kaya sunod-sunod na yan, damay-damay na. Chill ka sa daanan, wala kang hinahabol na oras, talagang sakto lang, talagang tamang kilos lang. Ganyan naman talaga dapat lagi, di ba? Kapag may mga bagay kang gustong simulan sa buhay or gagawin, dapat focus ka, talagang kondisyon ka. And everything will follow na lang talaga. Uy, English yun ah. <laughs> Pagkatapos nga natin madrop yung huling deliver natin simula Espanya, bumaba ako ng E-Road dyan sa may Puregold Q I. Na-anticipate ko na yung biyahe ko dahil nararamdaman ko na parang hindi na ganun kalakas tulad ng mga peak days. Kumbaga hindi pa bumababa yung amats ko sa balagbagang peak season na yan. Mahigit forty minutos nga rin na maghintay tayo sa susunod nating booking. Sa mga puntong yan, medyo nagbabago na yung pakiramdam ko, yung mood ko ba. Peak hours nga rin pala ng mga oras na yan. Meaning to say, dapat ten to fifteen minutes na bibigyan ka na ng booking. Kaso nga lang dyan, inabot tayo ng forty minutes, forty-five minutes pa nga or fifty minutes pa nga yan eh. Pero syempre, the show must go on. Kailangan dire-diretso lang. Para sa mga hindi pa nakakaalam dyan or magagawi dito sa Puregold Q I, kung may deliver kayo sa Barangay Santol, papuntang Galas hanggang balik-balik, pwede nyo daanan to. May shortcut sa loob. Hindi siya twenty-four hours hanggang alas nuwebe lang, store operation lang sila. Naging smooth lang din yung transaction dito, kaya pagkatapos natin madrop to, binigyan na rin tayo ng online tip na fifty pesos. Kaya maraming salamat sa inyo, ma'am. Kung kanina nasa Irod tayo, ngayon lumipat naman tayo ng Mesa Residence. Sa puntong to, sinubok na naman tayo ng matinding waiting time. Kung kanina mahigit fifty minutes, dito isang oras na. Sakto tapos na nga rin schedule natin kay Grab ng eight P M at binitawan ko na rin yung nine to twelve ko dahil sobrang nainis na talaga ako kay Grab. Sa pagkakataon na yun, switch na tayo sa Plan B. Lilipat muna tayo kay Joyride, titignan natin kung ano mas magandang diskarte, kung Joyride ba or Grab Food. Pasalamat na lang talaga na meron tayong ibang app. Ito talaga yung pinakarason yan. Kapag hindi maganda yung isa, lipat tayo. Pagbukas nga lang din natin ng Joyride app, napasukan na tayo ng buena mano natin. Mula Q C hanggang Valenzuela, babiyahe tayo na may layong nine point six kilometers. Habang nasa biyahe nga kami, meron ako nararamdaman na hindi ko naiintindihan. Yung parang may gerang nangyayari sa kaisipan ko. Naghalo-halo na kasi nararamdaman kong disappointment, frustration, at mga worries. Sa mga puntong yan, hindi nga rin connected yung intercom namin ng pasahero ko. Yung intercom na gamit ko, connected lang sa cellphone ko. Kaya buong biyahe namin, nagpatugtog lang ako ng worship song. Sa mga puntong yan, alam kong siya lang makakapaghatid sa akin sa katinuan. Kapag nararamdaman kong pabitaw na talaga ako, sa kanya ko na iniiwan ang lahat. Agad-agaran niya rin sagot niya pagdating namin sa drop-off na wala na yung bigat ng nararamdaman ko. Kaya pagdating talaga kay Lord, napakawalang imposible. Hindi man ako ganun kareliyoso pero hindi naman ako nakakalimot. Basta kumikilala ka, hindi ka niya pababayaan. Pagkatapos nga natin madrop yung pasahero natin, wala pang ten minutes, binigyan na tayo ng panibagong biyahe. Mula Valenzuela, babiyahe naman tayo papuntang Tondo na may layong six point eight kilometers. Mabilis lang din yung naging biyahe namin dahil wala nang traffic. Sa mga puntong yan, okay na okay na ako. Yung kaninang nararamdaman kong inis, takot at pag-aalala, wala na. Kaya yung mga problema sa buhay, hindi pwedeng walang paraan. Meron at merong solusyon yan. At higit sa lahat, mas magiging malinaw yan pag lagi mo sinasangguni sa kanya.